Oh, mukhang magsishisha tayo ngayon ah. So, nasaan na yung ano? Sige nga, ano mo sa assemble mo? Bongga, pero ang liit. Talagang pang ano talaga.
Ang babae ito.
Pang babae lang. Okay lang yan. Babae naman tayo eh. Babae. Tapos, ayan ba? Ano pang ano niyan? So, eto. Maliliit nga lang ano.
Oo, maliliit lang siya.
So, anong susunod niyan? Ah, bongga. Sige. Mamaya na natin ano. Mamaya na nating tapusin para makapagshisha tayo. So, pakompleto naman yan ano. Oh, naglalagay na siya ng flavor. So, kunti na lang pala. Kailangan pala makabili ako niyan.
Mm. Mm.
Para pagdating doon, magamit ko na. Ang galing ni Pokerat to. Alam mo, tingin ko sa kanya parang ano, parang, hindi, isda, yung isda, yung ano, tawag nito, yung hipon na ano, isdang, ano, bagoong alamang, di ba?
Malagkit. Bagoong. Mm. Mm.
Yes, ayan na, sunog na sunog na, oh. So, ito na yung ano, ilalagay natin dyan sa taas.
Mm. Hindi pa to pwede kay Hamza.
So, yan. Ito na kasi atin, kasi paano kung mabibitbit yan kung sira pala yan? Sirang tuktok. So, ayan. Okay na, oh. So, transfer na lang namin mamaya. Ano? Mahirap tayo? Pakisabi nga, Fox. Ano to?
Hindi kami mahirap, mayaman kami.
Correct. Ano yan? Mahirap yan?
We are rich.
Ano tayo?
And we, we are rich people.
Yes. Ah, see? Ano yan? Kaya natin yung ano. Ito lang, ah.
At ay huwag magalit. Bato, bato,